Pinahinto ni Nietes si Garcia sa 5 rounds para mapanatili ang korona. Bacolod City, ito ay si Donnie Ahas Nietes sa kanyang pinakamahusay na Sabado ng gabi, na pinilit ang Mexican na si Raul Garcia na huminto sa kanyang dumi pagkatapos ng limang round at napanatili ang kanyang World Boxing Organization Light Flyweight Crown sa headliner ng Pinoy Pride 36 sa University of La Salle Coliseum. Natupad ang kanyang pangako na maghaharap ng isang mahusay na pagganap sa harap ng kanyang mga kaprobinsya. Si Nietes ay napatunayang napakahusay at makapangyarihan para kay Garcia, na naging ika-15 Mexican na biktima ng Filipino, kasama ang kanyang kambal na kapatid na si Ramon Garcia Hireley sa parehong lugar noong 2011. Sa pag-type ng kanyang dominasyon, dalawang beses na ibinagsak ni Nietes si Garcia sa ikatlong round, una sa kaliwa diretso sa ulo na sinundan ng isa pang kaliwa sa katawan. Si Garcia ay hindi nagtagal at muling ibinaba na may karapatan sa katawan sa pamamagitan ng pagmamalaki ng kalapit na bayan ng Murcia. "Alam kong mayroon ako sa kanya mula sa unang round," sabi ni kay Nietes sa Filipino. "Nakita kong hindi na kailangang magmadali dahil masakit na ang kanyang katawan." Ayon kay Nietes, ang laban ay naging lamang kung ano ang inihanda niya at ng tagapagsanay na si Edmund Villamor, sa paghahanap ng kanyang saklaw at pagtagos sa mga depensa ng Mexican. Itinaas ng 34 anyos na si Nietes, ang longest reigning Filipino world champion sa 8 taon, ang kanyang record sa 38-1-4 na may 21 knockouts habang hinila pababa si Jimenez, ang dating International Boxing Federation at WBO minimum weight titleist, sa 36-4-1, 22 KO. Hindi nakayanin ang Nietes barrage at matukoy ang mga suntok, hindi sinagot ni Garcia ang sixth round bell. "Ako ay very, napakasaya," sabi ni Nietes, na nagpasalamat sa kapasidad ng karamihan na kasama ang kanyang mga pamilya at mga kaprobinsya.